Totoo ba na kayang-kaya ng 1000 watts power inverter na patakbuhin ang isang angle grinder? Ang sagot po ay hindi at pwede. Kung toroidal power inverter na 1000 watts ang gamit ninyo, kayang-kaya na patakbuhin ang angle grinder. Pero kapag 1000 watts high frequency power inverter ang gamit ninyo, hindi niya kayang patakbuhin ang angle grinder. Explain ko sa inyo kung bakit hindi kayang patakbuhin ng 1000 watts high frequency power inverter ang mga angle grinder. Yung 1000 watts high frequency inverter, ang nakasulat doon 1000 watts. Pero hindi yon ang continuous power ng 1000 watts high frequency power inverter. Ang totoong continuous power ng 1000 watts high frequency power inverter ay nasa 500 watts. At gusto ninyo na malaman kung ano ang 50% load ng 1000 watts na high frequency power inverter? Nasa 250 watts lang po. Oo, kaya ng 1000 watts high frequency power inverter na patakbuhin yung angle grinder dahil nakarelax lang yung angle grinder. Ganito po yon para maintindihan niyo. Kapag nakarelax na pinapatakbo ng 1000 watts high frequency power inverter yung angle grinder, hindi pa, mababa pa yung watt power ng angle grinder. Pero kapag gamitin na ninyo na pangkat or tataas na yung watt power ng angle grinder. So, ipakita ko sa inyo na talagang tataas ang watt power ng angle grinder kapag ginamit na pang-cutting at pang-grind. So, paandarin muna natin tong angle grinder para makita ninyo na mababa pa yung watt power ng angle grinder kapag relax na pinapatakbo ng power inverter. Siya nga pala, ang angle grinder na to ay 720 watts.
So, ayan, nasa 312.9 watts ang watt power ng angle grinder na nakarelax na pinapatakbo ng power inverter. Wait lang guys, at guys muna to, mahirap pa lang. <laughs> Ngayon naman ay gamitin natin tong angle grinder na pang-grind at ipapakita ko sa inyo na talagang tataas ang watt power ng angle grinder kapag ginamit na pang-grind or pang-cut ng metal. So, ayan, namatay yung power inverter. Hindi kinaya <laughs> na patakbuhin yung angle grinder kapag persado nang gamitin yung angle grinder. So, siguro naintindihan ninyo kung bakit hindi pwedeng patakbuhin ng 1000 watts high frequency power inverter ang mga angle grinder.
Simple lang. Kapag nakarelax yung angle grinder na patakbuhin ng 1000 watts high frequency power inverter, kayang-kaya. Pero kapag gagamitin mo na na pangkat ng metal or pang-grind yung angle grinder na pinapatakbo ng 1000 watts high frequency power inverter ay hindi kaya ng 1000 watts high frequency power inverter. Dahil yun nga, ang totoong continuous power ng 1000 watts high frequency power inverter ay nasa 500 watts lang. So, I think hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!